Ang cute naman ang talong na to. Bumili na akong saging. Ito naman ay sampalok. Ito ano to, sister? Patatas? Oo, ang liit naman ng patatas nito.
Oo, na maliliit. Ito yung nasa Samgyup. Marble.
Kalamansi. Ito ay cucumber. Ito naman ay bell pepper. Sili ha, siling haba. Ito naman ay siling labuyo. Ito ay sitaw.
Haluan natin ito.
Ito ay saluyot. Oh, haluan natin. Saluyot. Ito ay sari-sari. Sari-saring gulay.
Kumain tayo malunggay.
Sari-saring gulay. Tukwa. Ito ay luya. May luya pa ako dun sa bahay. Ito Baguio beans.
Ito siguro, sister, baka mura dito.
May kamatis pa ako dun.
Marami?
Mga dalawa na lang ata.
Sako ilagay mo, marami sako dito.
Talong. Talong. Ampalaya. Kalabasa. Ito naman ay parsley. Sibuyas dahon.
Ha, diyan ba?
Pichay.
Benta ko ba naman lagi karton? Ha? Benta mo.
Bahay. Ang cute na nga pala yan. Mapait ata ito pala yan. <clears throat> Okay. Saan tayo? Uwi na tayo.
Ay, wala kaming ganito, sister.
Ayan, sungkitan. Laki ng ano, alkansya. Mga curtains.
Oo, kurtina din.
Ayun oh, cortina oh.
Pinapabili pala ko noon.
Ito oh, maganda doon sa ano mo, oh, mali.
Ikot pa ako doon sa labahan ko.
Kasya. Tara.
Samahan mo ako mamaya, puntang, ano ba yun, yung binilhan ko ng washing machine?
Ah, doon sa Sky Mart? Ah, doon sa ano?
Home Alone?
Oo.
Ano tayo? Ano?
Dito tayo, oh, daan. Yung pagkain dyan, guys. O, kain na kayo. Ito, budbud.
Ay, doon.
Bibingka.
Ayaw mo?
Bibingka.
Ano ba to?
I, tapos kasaba cake.
Eh, kasaba yan eh. Ito.
Ito, ano, leche flan.
Sa inyo po.
Ano ba yan?
At ano to? Malagkit. Malagkit.
Malagkit na bigas?
Magkano isa? O M G.
Kaya, gulay mo pa yan.
Gusto mo ba?
Try mo nga, dalawa lang.
Ano sa'yo?
Apat.
Sarap ng ano. Ano nga ang pangalan niyan, te?
Um, kutsinta.
Kutsinta.
Kutsinta. Ito yung ano, bo.
Buko five, buko five.
Ah, ikpay, buko pie.
One box, two hundred.
Kasaba cake. Biko. Oh, ano pala yan? Bibingka. Ang daming pagkain dito, guys.
Ikaw ang nagawa nito, Nay?
So, kumain na kayo dito. Super daming pagkain. May spaghetti pa si ate. Ang daming pagkain.
Natawa tuloy si
Sira ang diet dito.
Hindi naman gulay.
Dito tayo da. Kawawa naman si Lola. Wala mga maibigay. Oh, bili ng bag. Sa TikTok meron yan eh.
Uwi na tayo. Sister, oh, kay okay. fifty pesos isa. Tas dalawa, one eighty. Baggy white pants. Ah, ito yung dalawa, one fifty. Ano, maganda ba? seventy-five. fifty isa. O, mga feeds. Okay, lalabas na tayo sa Genstar.
Sakay na lang tayo, sister.
At uuwi na kami, guys. Sakay tayo?
Sana ako malunggay.
Maglakad na tayo kay mga tayong malunggay. Wala namang malunggay dito. Ayan yung Genstar, guys. So, dyan kami namamalingki. Huh! Ayan naman ay J Manggahan Gen three Supermart. Wala namang init eh. Tawid. Tawid tayo. Sugar baby. Shorts one hundred. Kay okay kayo dyan. <laughs> Hala, wala man tayong madaanan. Nakaharang. Ang daming okay-okay. Oh, mayroon pa okay-okay. Okay-okay. New arrival. August thirty pa ang new arrival nila. <laughs> Shoes. Kano yan?
nine hundred.
nine hundred.
Hindi na. Papasok na kami.
Maigi, maigi naman.
Ba't nandiyan ka, Chin?
Ano na yun?
Ano ba ako? Kala ko.
Ay, nakalimutan ko bumili ka mga kalamansi.
Sus, dami kalamansi doon kanina.
Kaya nga.
Maglakad lang kami. O, ito na naman, may kainan din dito guys, ang Filipino food. O, diba? Kaya, ang sarap ng pagkain ng Pinoy. Dito naman paggabi, bandang oh, six P M. Dito naman yung mga kainan. Dito mga ihaw-ihaw. Ayan. Bilog Lomi House, Boss Bulalo. Tapos dyan naman yung ihaw-ihaw. Mamaya pa yung hapon guys sila dito. Kaya kung magda-diet kayo na hindi kayo pwede dito. <laughs> Ang daming kainan dito. O, dyan naman ay mga tea. Mga rest, Don F. Resto Bar. Mga kainan din yan dyan. Don Fernando Restaurant and Resto Bar. Diyan naman. Sa gabi din yan guys, sa gabi. Ayan naman yung mga menu nila. Yan, mga menu. So yan lang guys. Ay napapagod na kami <laughs> maglakad. Yan, nanguha ng paragis.
Ito lang.
Ayan, paragis.
Paragis to?
Hindi yan paragis. Ay, oh, paragis yan. Yan, paragis. Sa Bisaya, ano ang Bisaya yan? Lapad-lapad, palad-palad.
Palad-palad.
Palad-palad. Palad-palad sa Bisaya, guys, ang paragis. Ito,
Malinis ba yan?
ay, ano lang natin. Babaran. Yan. Palad-palad. Ayan, guys, oh, yung Koreano yan siya, guys. Rain or shine yan siya dito. Yan yung trabaho niya araw-araw. Ilang taon na yan siya dito.
Kahit tanghaling tapat, kahit mapa-summer nga tag sobrang init, pag tag-ulan naman guys. Dito yan siya. Naghahantay ng mabigyan ng pagkain, mga pera sa dumadaan, sa mga sasakyan. Yan. Yan siya. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Yan yun siya guys. O diba, nakakaawa siya. O. Ganyan lang yung ano niya guys. Routine, daily routine niya. Yan lang yung daily routine niya dyan. Yan yan o. Oh. Kung may dumaan sasakyan, banggayon siyo, ganun yan siya.
Rain or shine.
Tapos binibigyan siya ng pera sa mga sasakyan na dumaan o sa mga dumadaan na mga naglalakad. So yun lang guys.